Point of order. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ito ay tanong sa isang pulong o debate na may proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko. Dexter Ganibe po, hayaan niyong dalhin ko kayo sa mga usaping dapat alam ninyo. Dito sa Point of Order sa Politiko.
Huwag magpahuli, pero siguruhing ikaw ay tama. Point of Order sa Politiko. Sabado, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante Radyo Balita Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong alas 2:15 ng hapon. Diretso na tayo sa ating mga balitaan. Kinumpirma ni Justice Secretary Boying Remulla na nakausap niya na ang whistleblower na nagsabing ang mga nawawalang sabungero ay inilibing umano sa Taal Lake, Batangas. Plano ng DOJ na humingi ng tulong sa Philippine Coast Guard at Philippine Navy upang beripikahin ang impormasyong ito. Una nang nagpahayag si PNP Chief General Nicolas Torre III na handa itong pangunahan ang paghahanap sa mga bangkay ng nawawalang mga sabungero 4 na taon na ang nakakalipas. Matatanda ang 6 na security guards ng Manila Arena ang sinampahan ng kasong kidnapping at serious illegal detention kaugnay ng pagkawala ng mga sabungero na nasa 34 ang bilang. December 15, 2023 nang payagan ang mga itong magpiyansa para sa kanilang pansamantalang kalayaan.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, PBBM pananagutin nasa likod ng power crisis sa Siquijor. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, nakatutok ang gobyerno upang manumbalik sa normal ang supply ng kuryente sa Siquijor. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang podcast kung saan tinututukan na anya ang paglutas sa problema. Uunahin munang solusyonan ang kawalan ng supply ng kuryente sa Siquijor bago harapin kung sino ang nagpabaya at dapat na managot sa dinadanas na power crisis ng mga taga-Siquijor. Pansamantalang gumagamit ng generator sets ang isla mula sa Palawan at Laguna upang may magamit na kuryente, gayon din ang pagbibigay ng supply ng langis upang matugunan ang kakapusan. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na kasalukuyang sumasailalim sa review ang kontratang pinasok ng Siquijor Island Power Corporation at Province of Siquijor Electric Cooperative Incorporated at kapag mapatunayang hindi nasunod, walang dahilan para ipagpatuloy pa ang kontrata. Nauna rito ay inatasan ng Pangulo ang National Electrification Administration na bumalangkas ng pangmatagalang solusyon na energy plan sa Siquijor upang masolusyonan ang krisis ng kuryente sa isla. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, may akda ng impeachment rules nagbabala na maaaring ma-contempt ang sinumang tutuligsa sa impeachment court kapag nag-umpisa na ang trial. Maabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Nagbabala si Senator-elect Tito Sotto sa prosekusyon at depensa na maaari na silang i-cite in contempt ng impeachment court sa pagtuligsa sa korte oras na sumalang na sa paglilitis ang articles of impeachment. Sa ngayon anya ay hindi pa nag-uumpisa ang trial proper. Matatanggap pa niya ng impeachment court ang mga pagtuligsa ng prosekusyon. Pero kapag sumalang ang lahat ay hindi na maaring tuligsain publicly ang impeachment court. Maari namang sabi niya, ang pag-cite in contempt naman ay depende sa bigat ng mga binitiwang pahayag na makasisira sa integridad ng impeachment court. Maaari naman na niyang reprimand muna kung hindi naman ganon kaseryoso ang pagtuligsa, pero kung mabigat anya ang mga banat, ibang usapan na. Si Sotto ang may akda ng impeachment rules na inadapt ng 19th Congress at binalangkas niya noong siya ay majority leader para sa impeachment noon ni Chief Justice Renato Corona. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Dexter Ganibe. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras nito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.